Pakita ko lang guys, ayuda dito sa barangay namin sa Macray. Iba-ibang barangay din daw yung binigyan. Ah, ito lang mapapakita ko sa barangay namin dito sa Macray. Macray, Bangued. Yan, nagbababa sila ng ayuda, pamimigay sa mga kabarangay namin dito sa Macray guys. Ah, salamat sa ano, D S W D. D S W D nakalagay na ano, karton. Yan guys, Arayat ti Arayat ti Tiempo ti Rigat sa Ilocano. Ang ibig sabihin niya na parang hatid tulong ganun, arayat sa panahon ng hirap. Parang tulong sa panahon ng hirap. Arayat iti tiempo ti rigat. Ah,
May we request apo dagiti barangay officials? Naimbag nga aldaw tayo amin. Welcome iti programa Arayat iti Tiempo ti Rigat.
Vice Mayor.
May we acknowledge the presence of our Vice Mayor, Vice Mayor Adam P.
Vice Mayor ng Bangued yung nakasol.
Shares.
Hello. Ah, magtaktaka kayo apo kami ni Apo Raymond lang kadati tata nga konsehal. Dagi daduma kami na mga konsehal dadagi sa bali nga barangay.
Vice Mayor sa bayan ng Bangued guys.
Sa dito yung pinagiwaras tayo iti ayuda ket uh, mamamisan lang aldaw apo so nga naiwaras-waras da so nga pagpasensya kayo dan.
Yung naka-green, Sangguniang Bayan, uh, Sir Vites,
Ah, pagpamisanan iti kumablawa ko naimbag nga malun tayo amin apo nga awan tilabas na.
Raymond Vites. Tapos eto yung naka-pink,
Dito na po, awan tilabas na.
Classmate ko nung high school. Empleyado na taga munisipyo ng Bangued.
Ah, pagyamanan tayo iyapo, tawray no naglabas iti napigsa nga bagyo, kada iso iti gutgutugutan iti uh, liderato tayo.
Nagsasalita Vice Mayor
Tata, at uh, naisagana ako nga uh, food packages nga para kadakayo nga kakilyan mi nga naapektaran iti daytoy naglabas nga kalamidad. Numan pa'y adda met dagiti napardian nga sa likod, napardian sa likwa, ken mulmula iti talo.
Dawat mi, iti nagan ni Jesus. Amen.
S B Raymond Vites at Vice Mayor
Iti nagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen.
Alan Chares ng Bangued, guys.
Umawat, tapos ang exit ko ditoy. Iyawat lang ako ti staff. Yung number.
Pamamahagi guys. Yan, pipila na rin tayo. Yan.
Yan, dami na. Ang dami pa guys. Ah, nakakuha naman na tayo. Ah, isang karton guys. Ah, hanggang dito na lang guys. And please don't forget to watch, like, share, and subscribe to my channel, Tito Jun M T V, Barangay Macray. At salamat sa mga tao ng gobyerno, ah, Vice Mayor Sir Alan Siares at S B Sangguniang Bayan, ah, Raymond Vites at Kapitan Angkiliano dito sa barangay namin, dito sa Barangay Macray, Bangued. Ah, salamat sa panonood guys. At salamat na rin Team Progreso sa ayuda. Hmm. Thank you sa pamahalaan namin. Ah, sa bigay tulong at ayuda.
Video mo kaya.